Good morning, good morning mga idol. So ngayong araw mayroon tayong city tour. Ngayon, pupunta tayo ng Ayala sa may Avenir dahil nandun yung guest natin. Kaya mga idol, samahan niyo ako sa ating tour ngayon. So let's go! Alright mga idol, nandito na yung guest natin sa wakas kasi mahirap talaga yung parkingan doon sa may Avenir mga idol. Pero okay lang, at least nandito na sila. So galing pa to ng Basilan yung... Anong pamilya ito? Anong pamilya? Ano ba?
Hello guys.
Yeah. Anong pamilya kayo?
Na, pakita ka, Basilan.
Konsulta pati. Konsulta family.
Yun, Konsulta family. Ay, family. Oh, konsulta. Mga doktor yata ito kasi konsulta. <laughs> Ayan, pag gusto nyo magpa-konsulta. Ayan ha. Apelido pa lang, pwedeng pwede na, konsulta.
Kung doktor na.
Ah, <laughs> yung doktor. So, yung una naming puntahan ngayon ay yung Sirao mga idol. So, huwag niyo kalimutan si Kuya Eugene, i-follow sa ating Facebook ha. Ayan. So, let's go! So, yan mga idol, malapit na kami sa may Sirao Farm. At excited na yung mga guests natin na makita yung bulaklak ko doon kasi may mga tanim ako doon sa Sirao. So, let's go! Alright guys, ito yung mga artista natin, bababa na sila. Okay. Yeah. Dari lang ma'am, kay itong entrance na to ah. Wow, from Basilan. Consulta Family. Ah, bili na guys.
Wala yan guys.
<laughs> Panghuli na si mama, madam. Alright. Sige. So right mga idol, ito yung kagandahan dito sa may Sirao dahil marami kang mga piling pagkain. Ayan oh. Kita nyo yan. Banana Q. Mayroon ditong mais. Ayan. At mayroon ding sinugba ba sa Bisaya? Sinugba. Oh. Kaya pag pumunta kayo dito, huwag kayong mag-alala dahil di kayo magutom. Magdala lang kayo ng pira. Di ba, Mader? Oh, yan. Si Mader.
Para makakaon.
Para makakaon. Oh. Ayan mga idol, oh. May kape. Sabi ko sa inyo, kompleto yan, oh. May mga water. Oh. Ito yung kagandahan sa Sirao. Mayroon kayong mga mabibili dito. So mamaya pupunta natin ating guest sa loob. Ayan si Mother, oh. Oh, 15 pesos lang yung kape ko. Pwede na. Nagiinit ng atong kuan, giinit ng atong saging.
Init na.
Day.
Para pagkaon init.
So right guys, ito yung pinaka-sexy na gwapa kayong taga Sirao. Oh, oh basig naay mo angay ani ha. Ayos na ako babata pa ni. Ayan mga idol, nandito tayo sa loob ng Sirao. So yung ating mga guests, nandun na sila, naghanap na sila ng kanilang mapagpicturan. So tingnan nyo naman dito mga idol, oh. Buti nag-uulan na.
So yan mga idol, ha, susulitin na lang ni sir yung area dito dahil yung iba puro building na lang yun. So susulit. Oh. Sulitin nyo na yung mga ano rito sa Sirao kasi yung iba puro building na lang yun.
Sulitin namin, guys.
Ayan. O shout out nyo na yung mga taga sa inyo, Basilan. Shout out nyo na lahat. <laughs> Alright guys, babalikan ko kayo mamaya.
Kababayan pa nandun.
Si Kababayan, nagkita sila. So napakalit lang ng Cebu mga idol. Si Kababayan nakita nila doon. 1, 2, 3. So right mga idol, nagkita kami ng mga gwapo na to. Oh, mga pahiram nga si Edmond doon. <laughs> I-shout out mo na yung mga kasama nyo doon sa Carcom. Kasama pala natin. Shout out nyo na.
Hey, shout out Carcom.
Carcom lang.
<laughs> What's up? What's up? Lahat ng <laughs> driver dyan.
So yan yung mga guests natin. Sila muna yung barker ngayon. <laughs> Ayan, tapos na yung siraw namin. So mamaya punta kami ng Lia. Sige. Magsituloy na kayo.
Sulit yung namin.
Ayun. What's up? Nandito na tayo sa Temple of Leah. Ayan, so sa likod dyan, kaway-kaway. Oh, yan. Si Madam nakangiti. Mukhang, ayan si Madam. Nakangiti na ha. So partida kanina, nag-exhibition pa yan. <laughs> So kita-kita tayo doon sa taas mga idol ha. Sabi talaga mga idol, kahit saan ako magpunta mga idol, di ako tantanan. Tantanan ng mga gwapong driver na to. Shout out mo na yung mga naghihintay doon.
Shout out sa Wakare.
<laughs> Saan nga ba tayo? Saan nga tayo? Sa Temple of Leah!
Oh.
Idol, ganyan kabisi yung Leah oh. Ayan. So yung kasama natin, nauna na sila. So ganito kabisi dito sa Temple of Leah ngayon dahil ang daming mga yes. Isang mabilisang shoutout muna tayo. Shoutout kay Boss Idmar. Yan, mega mega love love shoutout sa iyo Boss Idmar ng Three Cars at si Boss Ramil. Mega mega love love shoutout ng Three Cars also. Ayan.
So right guys, tapusin na natin ating video ngayon mga idol. So last spot natin dito sa may Taoist Temple dahil mahaba na aking video, aabot na ng Basilan. So yan, si Consulta Family at saka yung isa, Bolalhog Family.
Bolalhog. Buante pa, Buante pa.
So Buante Family pa.
Shout out sa Buante family.
Ayun, mega mega love love shout out sa inyo lahat dyan sa likod. Ayan, so hanggang dito lang. Huwag niyo kalimutan i-follow si Kuya Eugene sa ating Facebook.
Yeah! Bye guys!
So share and like na rin.
Like and share guys!
Thank you guys.
Like and share! Suka.
Okay.
Salamat sa tour.
Yeah.
Like and share guys!
Okay.
Like and share! Support, Eugene! Nasa to, Eugene.
Bermoy.
Bermoy, support!
Yeah.
Like and share!
Yes, thank you.
Guys!
Oh, yeah.
Like and share guys! Kita ni Mama.
Yeah.